Ang daming nagtatanong paano magpalaki ng back tapos paano magka-cuts yung mga likod natin. So, eto na, gagawa ko ng video sa inyo para magka-cuts ang inyong mga back. Let's go! So, syempre, every morning lagi ako nagpo-pull-ups. Okay? Ang ginagawa kong pull-ups guys, minsan ten, pero ngayon ang ginawa ko ay superset pull-ups ang gagawin natin. So, ayan, kung makikita nyo, ito yung lagi nyo nakikita, yung regular na pull-ups. Ang nagawa ko lang dito guys ay eight lang. Tapos nung mga bandang huli na, hindi ko na siya masyadong maangat, okay? Kasi pang ilang set ko na to. So next, pahinga ka lang ng mga fifteen seconds, diretso ka kagad dito, okay? Unang set pa lang lahat to, okay? Ito nagawa ko lang dito, anim, kasi medyo pagod na ako dito. At ang pinakamax na nagagawa ko lang dito pag superset ay six to eight lang. So next, kung makikita nyo, ito naman yung hawak naman sa gilid. Ito ang target area nito naman sa ating mga palikpik, okay? Full back workout to, lahat ng back tatamaan. Pero ayan, kung makikita nyo, hirap na hirap na ako dito. Pero okay lang yan, okay lang kahit ganyan. Magagawa ko rin yan someday, okay? So ayan, after nyan, after nung superset natin, apat na ulit yung gagawin yon. Dumiretso ako dito para humaba ang aking likuran. Hahaba ang likuran nyo. Kung makikita nyo, dapat pag inangat nyo yung dumbbell, papunta sa inyong bewang. Tingnan nyo mabuti yung dumbbell kung saan pumupunta. Meron kasi ako nakikita, basta maangat lang nila yung dumbbell, okay na. Pero mali po yun. Tingnan nyo yung form guys. Ilalaglag nyo mabuti yung dumbbell, tapos hahatakin nyo papunta sa bewang nyo. ten to twelve repetitions ang gagawin nyo dito. Tapos sa kabila ulit, okay? Tingnan nyo naman yung form sa kabila. Yan, yung tuhod nyo, ilatag nyo dyan, kailangan straight. Tapos yung kamay nyo nakatukod dyan. Make sure na straight din yan para yung, baba, yung kabilang back nyo, yun yung sinasagad nyo pababa. Okay, ayan, tingnan nyo mabuti. Naka-straight lang yung arms ko dito. Tapos yung kabilang back ko, nilalaglag ko talaga. Ayun, no? Tapos hahatakin ko papunta sa bewang ko. Tapos, yung, tingnan nyo yung kabilang paa ko, medyo nakabench ng konti kapag ilalaglag ko na yung dumbbells. Yan po ang pampahaba ng back. Ayan, no? Tingnan mo yung likod ko dyan. Nagkakakats talaga, di ba? So, ayan, effective to guys. Pwede nyong gawin to araw-araw kung hindi masyadong nagkakakats yung likod nyo. At syempre, dito na tayo sa ating next workout. Ito ang tinatawag na uh, single dumbbell deadlift. Okay, napakalupit na ito. Ako lang naagawa na ito, guys. Single dumbbell deadlift. Napakatindi, men. So, yung binubuhat ko dito, nasa ano lang yata yan, nasa fifty kilos lang yan. Medyo magaan lang siya dahil isa lang naman yan. Okay? Tingnan nyo yung form ko dito. Tingnan nyo, proper form. Dapat yung likod nyo naka-straight tapos medyo naka-chest out kayo ng kaunti. Ayan, straight. Okay, tapos tingnan nyo yung tuhod ko dito. Medyo nagbe-bend siya kapag ilalaglag ko na yung dumbbell. Tapos straight up, kailangan naka-chest out tayo. Tapos, i-feel nyo yung lower back nyo. Dapat yun ang gumagana para lumakas talaga ang